Biglaan nga ang day off namin, kaya nagkayayaan kaming gumala ngayong araw na to. 5 araw na lang mga karepa, magpapasko na. Dahil malapit na nga ang Pasko, nagkayayaan kaming pumunta sa may small city. Nabalitaan ko kasi sa mga kasama ko na maganda daw pumunta doon. Marami daw pa ilaw doon at talagang mararamdaman mo na Paskong Pasko na. Kaya ngayong araw na to mga karepa ay samahan niyo kami maglibot. Bali dito ngayon nagbihis na ako kaagad dahil baka malit kami sa aming biyahe. Dahil kanina nga ay chinek namin kung anong oras ang dating ng tren. At meron ngang biyahe ang tren ng alas 3 ng hapon. Kaya makakaabot pa pala kami. Kanina kasi dapat maaga kaming aalis. Kaso nga lang yung kasama ko dito si Mark nagpagupit pa pala. Kaya ayun, hinintay ko na lang para sabay-sabay na lang kaming umalis. Syempre bago ko umalis sa mga karepa, kinuha ko muna itong pabango ko sa may locker ko. Kailangan kapag aalis tayo, lagi tayo mabango. Dahil ready na rin ako ay lumabas na rin ako sa may pintuan at hinanap ko na yung mga kasama ko. At nakabalik na nga pala yung mga kasama ko, galing din sila sa small city. Ngayon, kami naman ang pupunta at mamamasyal. Bale, apat nga pala kaming aalis mga karepa. Kaso nga lang wala pa pala sa baba yung iba ko pang mga kasama. Dalawa na lang yung kulang, nagbibihis pa siguro sila. Sila Ate Joby nga ay nandito lang sa may gilid yung kanilang kwarto, kaya kumatok na ako at niyaya ko na siya. Sigaw ko ng sigaw at sabi ko alis na tayo, nung pala sa kabila pala siya dumaan. At baka nga siguro si Mark ay pababa na rin. O ayan na mga karepa, kompleto na rin tayo. Ang kasama nga pala natin ay si Mark, si Francis at si Ate Joby. Kaya tara, let's go, maggagala na kami. Habang nagbibideo nga ako ay nakasama rin pala si Paring Dong at si Ate Kat. Kung hindi nyo nga natatanong mga karepa ay mag-aalas 3 pa lang dito. Pero yung ating haring araw ay pababa na at malapit na magdilim. Kapag kasi winter, ganito dito, maaga dumarating ang dilim. Kapag naman summer, alas 8 ng gabi, pero maliwanag pa rin. Wala lang, share ko lang. Dito nga pala kami dumaan sa may shortcut. Dahil kung doon kami sa may kabila dadaan, mas matatagalan pa at baka maiwan kami ng tren. Hindi lang kami nakakadaan dito kapag tag-ulan dahil sobrang putik. Kaya buti na lang hindi umulan at nakadaan kami. Mabilis din kami nakarating sa may train station. Pagdating namin sa may train station ay hinanap ko agad kung totoo nga ba na alas 3 ang dating ng tren. At ayun nga mga karepa, meron pa pala natitirang oras kaya umupo muna kami at naghintay. Makalipas lang ng 20 minutes ay dumating na rin yung tren na hinihintay namin. Alam niyo ba mga karepa, nasanay na lang ako na laging tren na lang yung sinasakyan namin. Pero mas gusto ko to dahil hindi nakakahilo. Kapag kasi bus, nakakahilo mga karepa. Tignan nyo, nakasalubong namin dito yung mga kasama namin sa trabaho. Bumili pala sila sa may bayan. Pag-akyat nga namin sa may tren ay naghanap na kami ng aming mauupuan. Medyo konti nga lang yung pasahero kaya hindi kami tatayo. Sabi kasi ng mga kasama namin ay tayuan daw sa may tren ngayon dahil daw maraming tao. Ang tanging nakita ko lang na nakatayo ay yung konduktor. Lumapit na nga siya sa amin at naningil na ng ticket, tas nagbayad na rin kami para makaidlip na rin kahit konti, makabawi man lang sa pagod kahapon. Total naman daw ay malayo pa daw kami kaya may oras pa ako para matulog. Fast forward nga ay nagsipagtayo na kaming lahat at sa wakas nga ay nakarating na rin kami sa may small city. Kaya pagkahinto ng tren ay nagsipagbabaan na rin kami. Dito nga ay talagang excited na ako makita yung lugar na sinasabi nila na napakarami daw ilaw at napakarami daw tao. Bali dumaan nga kami sa may underground, sa may tunnel. Tapos nga lumabas na rin kami ng train station. Grabe mga karepa, paglabas nga namin ay talagang ramdam na namin ang lamig, pero sakto lang, kayang-kaya naman. Kumbaga parang nasa Baguio tayo mga karepa.
Ganun ko siya maihalin tulad ang lamig dito. Habang nagbibideo nga ako ay may narinig ako sa gilid. Natutuwa sila dahil nagbibideo ako sa may daan. Hindi kasi uso dito ang vlog-vlog mga karepa. Kaya naninibago sila at bago pa lang sa paningin nila yung ginagawa ko. Kaya pag sinabi mong vlogger ka dito, hindi nila alam yon. Habang naglalakad-lakad nga ay may naaninag akong ilaw at nakakatuwa yung kanilang small train dito. Meron siyang mga LED lights kaya pag dumaan sa kalsada ay talaga maliwanag. Makalipas nga ng mahabang lakaran ay nakarating na rin kami sa wakas sa aming pupuntahan. Eto na pala yun mga karepa. Grabe, ang daming tao at maraming pailaw talaga. Kaya ang masasabi ko sa inyo mga karepa, advance Merry Christmas sa lahat and Happy New Year. Kami mga OFW ay talaga nangungulila sa aming mga pamilya na naiwan dyan sa may Pinas. Pero kahit ganoon mga karepa ay gagawa tayo ng paraan para hindi tayo malungkot. Hindi porkit malayo tayo sa ating mga pamilya at mga minamahal, pipiliin na lang ba natin maging malungkot? Di ba hindi? Kailangan gumawa tayo ng paraan. Kung hindi man tayo makapag-celebrate ng Pasko kasama sila, pwede naman natin i-celebrate yung Pasko kung saan lugar tayo naroroon. Tulad nito, meron naman tayong mga kaibigan na kasama at i-celebrate natin kasama sila. O siya mga karepa, ipapasyal ko muna kayo dito at ipapakita ko sa inyo ang lugar na ito. Sa mga nilalakaran namin ay maraming mga pailaw at maraming tao ang mga naglilibot. Sa mga bawat gilid naman ay merong stall na may mga binebentang mga pagkain, mga gamit at iba pa. Alam niyo ba mga karepa, habang nag-vlog ako dito, pinagtitinginan nila ako. Kahit nga hindi nila ako kilala, nahihiya talaga ako. Hindi naman kasi tayo vlogger na sikat tulad ng iba, kaya talaga nahihiya pa ako kapag nag-vlog sa maraming tao. Sa paglilibot nga namin mga karepa ay nagutom kami, kaya pumasok kami sa may mall at hahanap kami na pwedeng makainan dito. First time ko lang makapunta at makapasyal sa may mall nila dahil halos trabaho tayo ng trabaho, laga tayo ng trabaho, wala tayong libot. Pero okay lang yun, kaysa naman sa walang trabaho, wala tayong pera, di ba? Paano tayo makakagala? Nakarating na nga kami sa may food court nila dito, kaya naghanap na kami na pwede namin makainan. Nag-usap-usap nga kami ng mga kasama ko na parang masarap kumain at humigop na mainit na sabaw dahil nga napakalamig dito at talagang nilalamig na kami kanina pa. Ito sana yung orderin namin, kaso nga lang ito lang daw yung available nila. Meron din naman siyang mainit na sabaw kaya okay lang. Dito nga ay tamang hintay lang ng order namin. At makalipas nga ng 20 minutes ay okay na yung mga in-order naming ramen. Solid mga repa, alam nyo ba, napakabait nilang dalawang mag-asawa. Kaya talaga maiengganyo kang bumili sa kanila dahil sasalubungin ka nila ng napakagandang ngiti at aasikasuhin ka kaagad. Yan ang pinakagustong gusto ng mga customer. At kapag ganyan ka, babalik-balikan ka talaga nila. Kanina nga pala mga repa ay buti lang ay nakahanap kaagad kami ng aming pwesto. Sobrang dami kasi ng tao na kumakain dito. Nakipag-unahan lang kami sa pwesto. Ito nga pala yung in-order naming ramen, yung merong beef. Sulit na sulit mga karepa. Ang daming laman at ang daming noodles. Tapos marami pa yung sabaw. Talaga mabubusog kami dito. Natawa nga ako kay Mark, sabi niya dun sa may may-ari kung unlimited daw ba yung sabaw. At sabi naman ni sir, hindi daw. At ayun, kaya pala hindi unlimited dahil yung sabaw nga ay napakarami. Halos di na namin mauubos to. Kaya nga biniro ko si Mark at sabi ko sa kanya, ano, unlimited sabaw pa? Nalulula na nga siya, hindi daw niya ata kayang ubusin. O siya mga karepa, tara, kain tayo.
Hindi tayo kumain cake. May tissue daw. Kuha mo ako.
Pagkatapos nga namin kumain na nakapagpahinga na kami ng konti, naglakad-lakad ulit kami. Pababa nga kami ng escalator at ito ang ginawa namin. Halos matawa sa amin yung nasa likod, yung nagse-cellphone. Siguro sinasabi ni ate, ano kayang ginagawa ng dalawa na to? Paglabas namin sa mall ay tinuloy namin yung paglilibot namin. Katatapos nga lang namin kumain ay may bumungad sa aming mga pagkain na naman dito. Nagutom tuloy ulit ako. Dito sa isang pinuntahan namin ay napakarami ring tao at mga pailaw. Meron sila ditong Christmas tree na napakalaki at punong-puno ng Christmas lights. Marami ring mga nagtitinda sa mga gilid-gilid at meron din pala ditong carousel. Di ko nga alam kung pambata ba to o pwede sa aming mga matatanda. Dito naman ay meron silang maliit na tren na pwedeng sakyan na magpapamilya. Ang cute nilang tignan, no? At yung mga bata nga ay talagang tuwang-tuwa. Sa may kabila naman ay merong mga upuan na may mga ilaw at pwede kang kuhanan ng larawan. Hindi na pala kami nagtagal dito mga repa dahil hinahabol namin yung pag-alis at biyahe ng tren ng 8 PM. Kaya nagmadali na kami bumalik sa may train station para bumili ng ticket at baka sakali nga na makaabot pa kami sa paalis na tren at pabalik sa aming accommodation. Ang kaso nga lang mga repa, hindi kami nakaabot. Kaya ayun, tamang upo lang at tamang hintay lang sa isa pang aalis na tren at pabalik sa aming accommodation. At alam niyo ba mga repa kung ilang oras pa ang aming hinihintay? 3 hours pa mga karepa. Sobrang tagal. Yun na daw kasi talaga ang pinakalas na biyahe ng tren. Dahil matagal pa ang aming hinihintay na oras ay sumayaw muna kami sa may loob ng train station at hindi namin inaasahan, meron palang gusto makisali sa amin at nagsipagtalunan pa sa likod namin. Tingnan nyo, ang kukulit nila, no? Napatigil nga kami sa pagsayaw at lahat kami nagsipagtawanan na lang. Fast forward nga ay mag-11 na. Kaya nagsipaglakad na kami at dumaan ulit kami sa may tunnel papunta sa may tren. Kami lang pala ang naunang pasahero. Dapat nga ay maghihintay pa kami sa may labas pero dahil malamig, pumasok na kami mga karepa. Hindi na namin matitiis at di namin kakayanin dahil sobra-sobrang lamig talaga mga karepa. 30 minutes na lang hinihintay namin para makaalis na yung tren. Kaya nagsipagkwentuhan muna kami dito about sa trabaho at kung ano nga ba ang mga balak namin gawin sa darating na Pasko. O ay na mga karepa, hanggang dito na lang ang aking vlog. Sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood. Maraming salamat po. Merry Christmas ulit.